National anthem ng Pilipinas. Ano? <laughs> Ano?
Bayang magiliw nga.
Minir, Minir, Minir.
Eh, hilaw pa naman to.
Minir. Minir.
Hindi, luto na yan.
Minir Chef. Ano pa bansang sayaw sa Pilipinas?
Tanggo.
Tinikling. Diatab.
<laughs> Pambansang sayaw!
Tinikling.
Okay, 1 point. Kuya, kuya, pangalawa.
Ah.
Sino ang pambansang bayani ng Pilipinas?
Rizal.
Yay! 1 point for you. Kuya, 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 kuya. Saan binaril si Jose Rizal?
Ha?
Saan binaril si Jose Rizal?
Sa likod.
<laughs> Saang lugar?
Oh, bakit ba? Ah, sa Bagong Bayan.
<laughs> Kuya, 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 kuya. Anong pambansang laro ng Pilipinas?
Ah, sipa.
Kuya, kuya, sinong bayani makikita sa 10 piso?
10 piso si Aguinaldo.
Luma na yun eh.
Oh, ay, hindi.
Ah, kuya, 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 kuya. Sinong bayani ang makikita sa 1,000 pesos sa Philippines?
Tatlong ulo yun. Tatlong ulo. Si Francisco, si Jonathan, saka si Jerry.
<laughs> Ah, wala na si Kuya Bon Jovi.
Wala.
Kuya, kuya, kuya. Sino ang bayaning lumpo?
Lumpo.
Si Mabini.
Hindi ikaw ang tinatanong.
Si Mabini daw.
<laughs> Ate, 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 ate. Ilan ang makikita sa Chocolate Hills? Ilang bundok ba yung tawag doon?
10.
10. Sigurado ka?
Eh, pikit isa kong mata eh. 10 lang nakikita ko.
Okay, okay, okay. Sino ang pogi ng Amsterdam?
Si Nilo.
Ah! Hindi na pala si Kiko. <laughs> Kuya, kuya, kuya.
Hindi mandado.
Sino ang pogi ng Amsterdam?
Si Kiko.
Ah! <laughs> Yung isda na sunog, kaya tumayo na. Ano ba yung isdang yan? Kuya, kuya, ano ang pambansang alak
Pangama sa alak.
Tuba.
ni Kiko?
Lambanog.
Black level.
Eh sa Amsterdam, ano ang pambansang alak?
Green Label.
Ayun. Maliban sa pumuputok, maliban sa baril, ano ang pumuputok?
Ano?
Kilikili.
<laughs> Tama.
Utot.
Ate, ate, nung elementary ka, ano yung favorite mong baon na pinapakain doon sa school?
Pira-pira.
Hindi, yung tinapay.
Eh, wala kaming baon eh. Pero mahirap kami eh. <laughs>
Tuyo, tuyo.
Ay, hindi ba uso sa inyo yung Nutribun? <laughs> Kuya, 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 kuya. Sino pumatay kay Magellan?
Si Francisco.
Lapu-lapu. Si Lapu-Lapu.
Francisco Lapu-Lapu.
Si Lapu-Lapu.
Kay Lapu-Lapu.
Mangingisda.
Hindi mangingisda, yung magluluto.
Oh. Oh.
Kuya, sino pumatay kay Magellan?
Hindi ako.
Sino?
Si yung kapitbahay namin.
<laughs> Sino pumatay kay Magellan?
Kusinero.
<laughs> Kuya, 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 kuya. Ilang star meron ang bandera ng Pilipinas?
Ayun ang hindi ko alam.
<laughs> Ikaw, kuya, kuya, ilan ang star?
Tatlo.
Anong simbolo ng tatlong star?
Ah, Bisaya, Luzon,
Mindanao.
Hindi, Leyte.
Leyte.
<laughs> Bago na pala. Kuya, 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 anong mga color ng bandila ng Pilipinas?
Asul, pula, puti at dilaw.
Tama ba yun?
Ba, eh, tanong mo.
<laughs> Kanino ko tatanong?
Eh, tanong mo sa kanila.
<laughs>
Paano yung tali?
Hi guys, this is Mari Chriz NL. Thank you for watching my video. Don't forget to like, share, and subscribe. And always click the notification bell para sa latest upload. Thank you, thank you. Be happy. Yahoo!